Mga manok. Pinakain na ni Tito, late na ako dumating. Galing ko ng eskwelahan. Ayan sila. Yan. Hmm. Yung laki nila. Meron yung namamalo dito. Ilang beses na ako napalo ng isang yan. Ayun sila. Hmm.
Yan guys, dito sa kulungan na yan, tatlong rooster galing sa labas.
Ayan o.
Imported yung rooster nila doon. Kaya doon tayo kumukuha ng uh, ini-incubate natin, okay?
Oops. Yan, meron pa dito. May nangingitlog. Yan. Opya. Pero andito lahat talaga sila. Andito sila nakatambay. Nag-aabang sila ng pagkain. Dito rin. Hmm. Ayun, naka-score yung isang yun. Oh. Hindi niya ata tinuloy na iya. May kamera daw. Hmm. Hmm, di ba? Hmm, lalakas. Meron pa yung mga iba doon sa loob doon. <laughs> Opya. Nandito yung mga sisiw pa yan.
Yan guys, magparami tayo ng manok.
Oh. Yan yung mga unang in-incubate.
Itong sisiw na to, uh, nung umuwi ako December ten, nailabas sila sa incubator December eleven.
Ang lalaki na nila. Pinapainom. So, pinapakain. Ayan. Hmm. Lalaki na nila agad na dito.
Kaya isang buwan sila nung January ten.
Nalakas naman sila. Oh.
Isang buwan na itong mga to.
Hmm.
Malaki na sila.
Sige pa.
Kaya tapos yung iniwan ko, nung bumalik ako sa trabaho, uh, January, December nineteen, naglagay kami ng itlog sa incubator.
Ayun. Presko tong kulungan nila yun. Asan yung ano yung ulo?
Ngayon, napisa na yon, mahigit seventy sila. Ito, ano yan eh, uh, sixty, uh, fifty-nine yata, yun know.
Ayun, yung ano yung ulo, yan oh, buhay pa oh. Ang lakas.
Buhay pa rin yung palipit ang ano, bali yung leeg.
<laughs> Ayan sila oh.
Pero nakakakain kaya buhay pa siya, malalakas na yung mga yan, no?
Okay na yan. Oh, gusto mo nalipat dito.
Tapos ito yung iniwan kong itlog na December nineteen, isinalang namin sa incubator.
Buksan natin. Hmm. Nagsitakbuhan sila. Ayun oh, ba, yung mga bagong pisa.
Tapos umuwi ako ng, bumalik ako sa trabaho ng December twenty.
Yung lulusog nila oh. Hmm.
So ito, napisa na sila nung December nine, ay January nine.
Ayun. Ano sila? Yay!
Tapos, yung bayaw ko si Peng, may isinalang na naman, mahigit na naman eighty.
Ang dami oh. Hmm.
So, mapipisa naman yon sa uno, February first.
Ayun sila oh. Kita nyo. Hmm.
Yun, kaya magpaparami tayo ng manok.
Hmm.
At saka yung tatay ng mga yan, iba na.
<laughs> Nakatalikod.
Iba na yung pinanggalingan.
Ang lalakas naman. Malalakas naman sila.
Galing sa pinsan ko kay Kuya Danny sa San Luis. Tatlong, tatlong, bali tatlong rooster natin ang in-import dyan.
Successful ulit yung pangalawang in-incubate natin.
So doon na kami kumukuha ng pinapapisa.
Malalakas sila.
Para nga hindi maiwasan, ma- maiwasan natin yung inbreeding.
Ayan. Hmm.
Iba ang tatay nila.
Ito isang to. Nandito lang to.
Yan.
Eh, ba't ka nakatingin?
Yan guys, yung gustong bumili ng mga sisiw, pwedeng pwede.
Yep. Mga yan.
Bye for now.